Pumapasok. Wala ka na bang balak magpatay?
Ilang araw na ba ako hindi napasok?
Naku, buwan na.
Wala na kasi paalam ko doon, nagbakasyon ako. Pero hindi nila alam, hindi na ako babalik.
Balik ka doon. Umaga, isipin mo na lang, sideline mo lang.
O, balik ako eh, dami-dami nilang mananahi tapos mag-iisa lang akong cutter.
Sabi mapapasok na, nagchat-chat sa'yo. Ayaw mo lang.
Nanghihingi ako ng katulong, ayaw nila ako bigyan. Kaya yun. Sabi ko, bakasyon muna ako, napagod ako eh.
May nagchat-chat na sa'yo, ayaw mo lang. At saka ang dami mo papasukin, hindi lang naman sa'yo. Diba?
Ay, mapapasukan. Ang lalayo naman.
Alam mo, kung gustuhin mo talaga, may paraan. Pero pag ayaw, may dahilan. Tayo.
Ay, ang tuyo ah.
Plato. Hindi mo inano yung mainit na tubig. Sabi ko sa'yo, anuhin mo para paglabas ko, mainit na eh.
Mapapatay ko lang yan.
Uy, pero hindi mo inano. Iba naman yan.
Tapos ako.
Oo, oh, dalawa mo yung timpla. Magbibihis lang ako.
Ako.
Basta, mag-ano ka dyan. Ano na naman yan, ha? Mingming, ano na naman problema mo, Mingming? Di ba pinakain ka na kanina? Ah, gutom na naman?
Oh, ito na. Ito tayo. Lahat to?
Ah, siyempre, kailangan naman mag, ano ako dyan. Mag-ano ka kalamansi suka. Be, kalamansi suka. Oo, eh, may okra eh.
Wala akong kutsara.
Ay, sapat yun.
Mamaya nga.
Alam mo bakit hindi na ako pumasok doon? Naiinis kasi ako.
Ano mo, ganyan talaga yung trabaho. May maninira. Ano ka magpapadala? Para kung ano.
Hindi naman nangyayari ko. Ano naman nangyayari?
Bakit sila ba tagapagmana? Minana sa kanila.
Ayaw ko lang na pumasok.
Kahit anong sipsip nila, sila tagapagmana.
Nagsawa na ako.
Tawa-tawa ka dyan.
Hanap ako na ibang pagkakitaan.
Mamaya ka na.
Ah, magano ko. Lalamove.
Alam mo ba, iba pa rin yung magpa-pattern ka kasi kumbaga safe ka ba, yung lalamove, araw-araw ko sa ano.
Bukan ko lang.
Ano ba sabi ko sa'yo? Mamaya na, mamaya na. Ipapakainin.
Bunga mo may ng Lalamove. Sabi na, malakas kita Lalamove eh.
Malakas ba?
Bukan lang.
Uy! Ano ba naman yan?
Sanayin yan. Agis niyan.
Huwag ka naman ganyan.
Eh, huwag na sanay umakyat ng lamita mo hindi kumakain.
Umaakyat lang, hindi naman yung masama.
Eh, sagiin. Hulog.
Tapos ka na kagad?
Bakit? Ang totoo niyan, ako lang talaga nawalan ako ng gana magtrabaho na. Wala na ako ng gana mag-pattern. At gusto ko maghanap naman ng ibang pagkakitaan. Tagal ko na rin sa pattern, halos 20 years na yata. 15 to 20 years. Parang wala rin nangyari. Sa bagay, meron naman kasi nakapag-aral ko mga anak ko. So ngayon naman ay nagsawa na ako. Gusto ko iba naman, gusto ko naman yung walang amo, yung walang guutos. Gusto ko yung subukan ko maglalamove magandang kita. Sabi nila maganda raw ang kita sa Lalamove. Depende sa sipag. Kaya yan muna susubukan. Kaya bukas makalawa, bibiyahe ko ng Lalamove dahil nakapag-file na ako sa apps nila. Okay na, kahit wala pa akong box, wala pa akong yung Lalamove na box, pwede na ako bumiyahe kasi okay na yung apps ko sa Lalamove. So yun, try ko kung okay nga ba ang kita sa Lalamove. Pero doon sa sabi mo na may naninira sa trabaho ko, walang naninira. Ako lang talaga yung umayaw na. Walang issue doon, wala. Ako lang talaga umayaw. Parang napagod na rin ako sa kakapattern. Gusto ko naman mag-ibang linya ngayon, ibang pagkakakitaan. So yun, walang issue doon na umalis ako, walang issue. Wala akong sama ng loob sa kanila. Wala rin naman silang sama ng loob sa akin. So ako lang talaga umayaw. Umayaw na talaga ako. Parang napagod na ako. Parang nawalan na rin ako ng gana mag-pattern simula nung nawala si Kuya Smart. Si balak ko sana yun eh, siya ang turuan ko naman. So wala na akong tuturuan. Kaya ang ginawa ko, lahat ng alam ko sa pattern, yung mga ibang madali shinare ko na lang sa YouTube ko na lang i-share. Bahala na sa pag-aralan yun kung paano, sa kanila na yun. So bukas makalawa, bibiyahe tayo. Subukan natin buhay ng rider bilang Lalamove.